Ito na po, mga pare ko, ang in-order nating impact wrench sa online store na makakatulong po sa atin sa pagre-repair ng ating motorsiklo. Ang special lang sa impact wrench nito ay ang kanyang presyo, dahil ang kanyang presyo ay talaga naman pong napakamura at sa halaga lang po na 870 pesos ay meron ka na pong isang set na impact wrench. So ang tanong natin dito, ito ay mura, baka naman mapamura ka din sa kanyang itsura at performance. Kaya nga po nandito tayo upang reviewin tong impact wrench ito at ang brand po nito ay tadan, XRH Tools. At bukod po dito, meron din po siyang kasamang tsaka pare kayo. At ito po ang RH Tools 680 TB Lithium. At ang problema ko lang po dito ay hindi ko po malaman kung ilang pong voltahe ito o volts at ampere dahil wala po siyang nakalagay. Ayan. So malalaman po natin yan doon sa isa pa niyang kasama na charger. Ayan o. Dahil nakasulat po dito yan. Kung mababasa po natin, ito pong battery nito, ito po ay merong 21 volts at 2 amperes po yung kanilang capacity. So, and lastly, ay meron po siyang kasamang manual. So basahin po natin ito, mga pare ko, bago po natin gamitin itong ating impact wrench. At ito na po yung ating impact wrench. Ayan o. Di po ba? Build of material niya in terms of plastic ay medyo okay naman po. Ayan o. Wag lang po tayo masyadong mag-expect tulad po ng ating mga, ayan, mga ganito. So ito talaga pong quality yung pagka-plastic nito <laughs> at talaga naman pong matibay. Pero yung kanya naman pong presyo ay talaga naman pong mahal. So ganun po kalaki yung diferensya ng kanilang presyo. So expect po natin na maganda talaga yung quality ng mga ganitong klaseng impact wrench na may pangalan. Kukumpara po natin syempre sa mga ganito. Sa part naman ng kanyang pagkabakal, medyo okay naman. Kaso wag nyo lang po talaga siyang pupursahin dahil mumurahin lang po to. Expect nyo lang po na malambot yung kanyang bakal at madali pong masisira para magkaroon na rin po kayo ng pagkontrol sa inyong paggamit. At kung marinig nyo naman po yung tunog, oh, ingay oh. Mantalang sa Ingco, ano, tahimik lamang po siya. At yung kanilang bigat ay halos kaparehas lamang. And then tumungo naman po tayo sa kanyang baterya. Ito yung kanyang baterya at halos ka-design lang po ng iba pang baterya ng impact wrench. At ang pagkakaiba lang po dito is wala po masyado tong detalye kukumpara po dito kay Ingco. At wala din po tong Charge indicator. Ayan, o, kung ilan pa po natitirang charge ng baterya. So ito lang po yung kagandahan dito kay Ingco. At yung kanya naman bigat, ayan, syempre mas mabigat po itong si Ingco. Then sa charger naman mga pare ko, yung charger po nitong Ingco ay ayan po. Samantalang itong charger na nabili natin ay ito. So magkaibang magkaiba. Ito po si charger natin ni Ingco ay sinasaksak po to. Kumbaga meron po siyang docking. Samantalang dito sa ating nabili is dito po yan sinasaksak pag magcha-charge at saka po natin isasaksak sa, ayan, sa outlet. Ayan, at magkakaroon po ito ng indication. Ayan, o, pula. And then pag ito po ay nag-green, syempre ay fully charged na po yan. O. Fully charged na po itong ating baterya. So ito, ka-charge ko lang po ito. Kaya nag-green na po siya at fully charged na po itong ating battery. So sa pagkakasa naman, halos pares lang ng baterya. Ayan, o. Dito sa ating nabili. Then dito nga pala sa kanyang controller, pag ganito, ayan, o, dito po yan, o. Pag nasa gitna, lock yan. Pag pumunta sa kanan, ayun, o, pag ganyan yung kanyang ikot. Then pag sa kaliwa naman, ayun, pag ganyan yung kanyang ikot. So paigpit. So ayun mga pare ko, eh. At overall na okay naman tong ating nabiling XRH Tools. At ang pinaka-final na test natin dito ay itatry natin siya. Ito po yung ating test dito sa ating impact wrench at magtatanggal po tayo ng ating nut. Yung torque po nitong ating nut, standard po nito is 59 Newton meter at kaparehas na kaparehas din po nito yung nut natin sa ating drive pulley face doon po sa ating CVT. So pag ito po ay natanggal natin, ibig sabihin ay pwede pwede na po natin itong pantanggal ng ating CVT. So ito po yung aking torque wrench at nakaset po tayo sa 59 Newton meter. At check po natin itong torque nitong ating nut. Positive mga pare ko, at nakaset po siya sa 59. And then gamitin na po natin itong ating impact wrench at hopefully po matanggal natin itong kanyang nut. So check muna po tayo ng rotation. So tama naman po yung ating rotation. Pakaliwa, paluwag. So ito na, the moment of truth. Yun, positive mga pare ko eh. At kayang-kaya po nitong 59 Newton meter na torque. So pwede pwede po natin itong gamitin pantanggal nito at pantanggal po ng ating CVT nut.
Inuulit ko po, mga pare ko, huwag po kayo masyado mag-expect dahil hindi po ganun ka-quality itong si XRH Tools Impact Wrench dahil mumurahin lang po to. At ikumpara naman po natin in terms of power dito sa Ingco ay talaga naman pong mas lamang po tong si Ingco dahil ito po ay nagre-range ng 300 Newton meter. Samantalang to ay hindi ko po alam dahil wala po siyang nakasulat. Pero ang tansya ko po rito is less than 200 Newton meter. Dahil nung tinest po natin siya sa mas mahigpit ay ayun. Tanggal, mga pare ko eh. Ayan. So yan po ang pagkakadiferensya nitong dalawa ay hindi na po ito makapihit. Ayan. At hindi na rin po siya makaluwag. Samantalang si Ingco ay saglit lamang, ayun. Panis ang mga mahigpit dito na bolts and nuts. So kaya sa totoo lang, mga pare ko, pag nahirapan po to at hindi po nakaya ay huwag nyo na po siyang pipilitin dahil baka masira pa. So hanggang dito lang po yung ating video at gumagabi na po at ito po yung aking review dito sa XRH Tools Impact Wrench at hopefully po nakatulong bago po kayo mamili.